Isang araw, inutusan si Jonah ng Diyos. Sabi niya, "Jonah, pupunta ka sa Ninive." Okay, saan siya inutusan?
Ninive.
Sa Ninive. Para, ano, puntahan mo doon at sabi, suko na sa langit. Ibig sabihin, sagad na hanggang langit ang kasamaan ng mga tao sa Ninive. Marami, pag sinabing masama, ano ba yung mga gawang masama?
Pagnanakaw ng mga pera.
Pagnanakaw, ano pa?
Pagnanakaw.
Pumapatay, ano pa?
At ano ba, nang-hold up ng mga bata?
Nang-hold up. Ano pa, ate? Ano yung mga masasamang gawa? Nagmumura. Ano pa? Ano pa yung mga masasamang gawa sa
At ate, ano ba yung mga matatanda, bawal po sumagot sa matatanda.
Ayan. Hindi sila lapastangan. Nagnanakaw. Di ba? So, sabi niyo, nagnanakaw, nagmumura, hindi suway sa magulang, nagsusugal, naglalasing.
At nagsasabat sa mga matatanda.
Oo, sumasabat-sabat sa matatanda. Eh, si Jonah. Si Jonah kasi, hindi talaga siya mapanalanginin. Pinili siya ng Diyos na pumunta ron sa Jonah, ay, sorry, sa Ninive. Saan nga?
Sa Ninive.
Sa Ninive. Sabi ni Jonah, "Eh, ayoko nga. Ang titigas ng mga ulo ng mga tao doon. Mamaya, ano pang mangyari sa akin doon?" So, hindi naman siya na marunong mag-pray, si Jonah. Hindi talaga siya mapanalanginin. At higit sa lahat, anong napansin natin kay Jonah? Ayaw niya sumunod. Anong tawag doon?
Hindi
Hindi masunurin.
At hindi magalang.
Ay, nako. Nung narinig niya yung sinabi ng Diyos, ang sabi ni Jonah, pumunta siya doon sa lugar ng Joppe. At naghanap siya ng masasakyan papuntang Tarsis. At siya nga'y bumili ng ticket doon. Sumakay siya ng isang barko. Sumakay ng barko sa papuntang Tarsis. Pagdating doon, ayan, pumunta doon sa kailaliman. Sino nakasakay na ng barko?
Ako po.
Oh, diba? So sa barko, meron pang pinaka-deck sa ilalim or cabin. Doon sa ilalim na yon, doon pumunta si sino?
Si Jonah. Jonah.
Si Jonas. At siya ay tumakas. Tumakas siya. Saan ba siya inutusan ng Diyos? Sa?
Sa Ninive.
Sa Ninive. Saan siya pupunta? Sa Tarsis. Kung saan, yun ang pinili niya na lugar po sa Tarsis. At siya Ay pumunta doon sa ilalim ng barko. Maya-maya ay bigla na lamang nagkaroon ng malakas na hangin at umulan at bumagyo.
At
At natakot lahat ang mga nakasakay doon. Sila'y nagpalag. Sino kaya ang ano?
Tas nabaha.
At sila ay may kanya-kanya, alam niyo ba, di ba, ang mga tao doon eh, yung nakasakay sa barko, sila ba'y magkakapatid?
Hindi po.
Hindi. Sila ba'y magkakapitbahay?
Hindi po.
Hindi rin. Marahil iba-iba. Pero lahat ng mga tao doon, nagdadasal. May iba-iba silang ano, pinapanalanginan. Yung iba, nagdadasal na sa araw. Kasi baka sakaling umaraw. Marahil ganon, ano?
Sa katulungan po ng Diyos.
Kasi tutulungan sila na tumigil ang bagyo.
Diyos.
Yung iba, nagdadasal. Nagdasal na silang lahat, hindi pa rin mapayapa ang dagat. Talagang sila'y takot na takot. Sabi niya, paano kaya? Bakit kaya ano? Bakit kaya hindi pa tumitigil? Sino kaya may kasalanan? Sino kaya ang may kasalanan?
Ang lupa po, ate.
Ang lupa ang may kasalanan?
Si Jonah.
Sabi niya, teka nga. At pinuntahan nila si Jonas. Yung iba nga, alam niyo ba, pinaglalaglag na nila yung mga, di ba pag meron kayong sumakay ng barko, siyempre may dala kayong gamit, di ba?
Gamit.
O baka pupunta kayo ng probinsya, may pasalubong pa. Eh di ang bigat na nun.
Saka po,
Ang ginawa na nila, tinapon na nga nila eh, pero sayang. Hinulog na nila yung mga dala para gumaan sana yung barko. Pero hindi pa rin tumitigil ang hangin at ang unos.
ang
Pagbaba nila doon sa ilalim, Jonah, Jonah, ano ba?
baha na baha.
Tulog na tulog ka pa rin dyan. Hindi ka ba natatakot? Baka naman eh, nagdasal na kaming lahat eh. Magdasal ka nga sa Diyos mo. Baka sakali na, ano, huminto na at makaligtas tayong lahat dito. Ah, ganun ba? Eh, mabuti pa. Ihulog niyo na lang ako sa dagat. Sabi ni Jonas. Ano sabi niya?
Ihulog na lang po sa dagat.
Ihulog. At siya nga ay napagkaisahan na ihulog na sa dagat. At alam niyo ba, biglang huminto
Ang alon.
ang bagyo. Ayan. Ay, napayapa. Siyempre, namangha talaga yung mga tao. Hala, si Jonah talaga yung may kasalanan. Huminto na at pumayapa na ang alon. Pero, alam niyo ba, habang nandoon, kasi si Jonah, mayroon ng hinanda ang Diyos Isang malaking balyena.
Si Jonah. Balyena.
Isang malaking isda. At paghulog kay Jonah, bigla siyang sinalo ng isda. Anong tawag doon? Nilunok. Sabihin nyo nga, nilunok ng isda.
Nilunok ng isda.
Sinong nilunok ng isda?
Si Jonah.
Jonah. So, hindi siya kinain, ha? Diba? Pag sinabing kinain, eh, nginuya. Diba? Maaaring, ano, sa tingin ninyo, buhay ba o patay?
Patay.
Patay na daw, sabi niya. Si Jonah ay nilunok ng isda. At sabi, 3 araw, dahil si Jonah, sabi ko kanina, hindi siya marunong magdasal.
Siya ay Dasal.
So may plano ang Diyos. Bakit kaya si Jonah yung pinili na nandoon siya sa ilalim, tumakas na siya sa Lord kasi alam niya, hindi, malayo na yung Tarsis, or pumunta sila sa Joppe, pumunta siya para pumunta sa, humanap ng masasakyan ng barko papunta ng Tarsis. At nung pinili siya ng Diyos ay merong hinanda ang Diyos na malaking isda.
Isda.
At pagkatapos nun, si Jonah ay natutong magdasal.
Dasal.
Anong ginawa niya sa loob ng tiyan?
Nagdasal.
Nagdadasal siya ng 3 araw. Ang sabi ni Jonah, Panginoon, kung ako po ay bibigyan mo ng pagkakataong mabuhay, susunod ako. Ang sabi niya?
Susunod.
Susunod. Kasi siya ay hindi sumusunod.
Sumusunod.
Kaya sabi niya, susunod ako. Pagdating doon, syempre, ano ba yung ginagawa ng isda? Natulog din ba yung isda? Anong ginagawa ng isda?
Oo. Lumalangoy.
Palangoy-langoy siya at hindi namamalayan ni Jonah. Pagdating doon sa ibayo, ilang araw yung bumibiyahe tuloy, na lumalangoy yung isda, nakarating na Nineveh.
Sa
Tapos niluwa siya ng isda. Lord! Nineveh! Andito ako! Niluwa siya doon. Saan ba siya inutusan ng Diyos?
Ninive.
Sa Nineveh. Patay ba siya o buhay? Buhay.
Buhay.
At ginamit ng Diyos ang isda.
Isda.
At pagdating doon, di eto na. Sabi niya,
Hindi yan masakit.
pumunta siya doon sa Nineveh. Ano ba ang utos ng Diyos? Kausapin yung mga tao. Bakit sasabihin ng mga tao? Anong meron daw sa Nineveh?
Oh.
Sobra na ang kanilang kasamaan.
Kasalanan.
Ang sabi ni Jonah, mga kaibigan,
Pwede ko maligo agad
magbago na kayo.
Nagagalit na ang Panginoon. Kailangan nyo nang magbago. So, ang mga tao ay hindi pa rin marunong sumunod. Hindi pa marunong sumunod. At nakita nila yung si Jonah ay nagpapahayag ng salita ng Diyos. Ngayon, nagreklamo na si Jonah eh, di ba? Kasi napapagod na siya. Kasi mga tao matigas ang ulo. Tayo, palunan ako dito sa Panginoon. Yan, di ba? Napapagod na siya. Tapos, hindi sumusunod mga tao. Nung umalis siya doon, umalis siya. Tapos, lumabas siya, naupo siya sa isang puno. Alam niyo yung ginawa ng Lord? Nagpahinga siya doon. Natuyo ang puno na nandun. Nalanta. Sabi, nagreklamo siya. Sabi niya, ano ba yan? Ito lang yung kumakanlong sa lilim ko. Namatay pa. So, reklamo na naman siya. Sabi ng Lord, Jonah, kung yung puno na yan, nanghihinayang ka, how much more yung mga tao na makakakilala sa Diyos? Dapat panghinayangan mo sila na mapunta sila sa impyerno. Kasi, ayaw ng Diyos. Sabi niya, nanghihinayang ka sa halaman na yan na natuyo. Paano pala yung mga tao, yung mga kaluluwa na mamamatay? Hindi ka ba nanghihinayang doon? At pumunta, binalikan ni Jonas ang Ninive. At siya ay nagturo doon. At mula noon, marami ang naligtas at nakakilala sa Panginoon. At si Jonah ay binigyan ng pagkakataon ng Panginoon.